Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Suportado ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mungkahing pabilisin ang proseso ng visa applications para sa mga turista at mga estudyante mula sa ibang bansa. Sa isinagawang pulong kahapon sa Malacañang kasama ang Private Sector Advisory Council, iminungkahi ng Pangulo ang pagkakaroon ng isang online platform para maging mas attractive ang bansa sa mga dayuhang turista. Ilan naman sa mga rekomendasyon ng P S A C ay ang standardization ng proseso para sa pag-apply ng visa at ang accreditation ng mga clinic para sa medical clearance at certificate ng mga dayuhang mag-aaral. Panukala rin ng grupo payagan ang online submission ng student visa application. Kadalasang umaabot ng humigit kumulang dalawang buwan ang pagpoproseso ng student visa sa Pilipinas na siyang pinakamatagal kumpara sa iba pang mga bansa sa Southeast Asia. Bago ang pandemya, umabot umano sa limang milyong dayuhang estudyante ang nag-apply ng visa sa Pilipinas na inaasahang lalago sa ten million sa twenty thirty. Ayon sa grupo, magandang bentahe ang Pilipinas dahil kadalasang nagpupunta ang mga foreign students sa mga bansang nagsasalita ng Ingles, bukod pa sa mga mura ang pag-aaral dito. As of August fourteen, umabot na sa three point four milyong foreign visitors ang dumating sa bansa ayon sa Presidential Communications Office. Target ng Pilipinas na maabot ang nasa four point eight million foreign visitors para sa taong ito. Pinaalalahanan ng Philippine National Police ang mga miyembro nito na nakadeploy sa FIBA World Cup na huwag mag-selfie o kumuha ng litrato kasama ang mga atleta at personalidad na dadalo sa kompetisyon. Paalala ng P N P sa mga tauhan nito, manatiling nakatuon sa kanilang tungkulin na magpatupad ng kaayusan at kapayapaan sa lugar. Humigit kumulang sa tatlong libong pulis mula sa National Capital Region Police Office at Central Luzon ang idineploy ng P N P sa lugar. Nasa higit dalawang libong kalahok, opisyal at tauhan mula sa mga kupunan sa basketball mula sa iba't ibang bansa ang dumating na sa Pilipinas para sa kompetisyon. Gaganapin ang opening ceremony sa Philippine Arena sa Bulacan ngayong araw. Gagawin ang mga laro sa M O A Arena sa Pasay City at Smart Araneta Coliseum sa Quezon City. Asahan naman ang matinding trapiko sa North Luzon Expressway bago ang mga laro ayon sa Metropolitan Manila Development Authority. Samantala, nagpatupad na ang M M D A ng truck ban sa iba't ibang lugar tulad ng Caloocan, Valenzuela, Meycauayan, Marilao, Santa Maria at Bocaue.
Sa mga nais magpunta, may mga libreng P two P shuttle buses sa labindalawang lugar sa N C R, Bulacan at Pampanga. Una nang sinuspinde ng Malacanang ang klase sa lahat ng antas sa mga pampublikong paaralan, maging ang trabaho sa mga opisina ng gobyerno sa Metro Manila at Bulacan ngayong araw bilang pagsuporta sa FIBA opening ceremonies. Inilunsad na ang beta testing ng Philippine e-Visa System na magsisimula sa Shanghai, China. Ayon kay Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Consular Affairs Henry Bensurto Junior, isasagawa ang beta testing ng e-visa sa Philippine Consulate General sa Shanghai. Matapos ito ay palalawakin nila ang sistema sa iba pang mga Philippine Foreign Service posts sa China. Makakapag-apply ng e-visa ang mga Chinese tourists na pupunta sa Pilipinas para sa negosyo o pamamasyal. Para makakuha ng e-visa, kailangang pumunta sa website, mag-fill out ng application form, magpasa ng mga papeles, magbayad ng visa fee at humarap sa face-to-face interview kung kailangan. Pinangunahan nina D F A Secretary Enrique Manalo at Information and Technology Undersecretary David Almirol Junior ang soft launch ng sistema sa D F A Aseana Office. Ayon kay Manalo, mahihikayat nito ang mas maraming turista na mamasyal sa Pilipinas. Inaasahang mailulunsad ang e-visa system sa iba pang bansa sa katapusan ng twenty twenty-three. Patuloy ang paglakas ng tropical storm na si Goring habang papalapit sa hilagang Luzon. Sa ulat ng PAGASA, nakita si Goring two hundred twenty-five kilometers sa silangan timog silangan ng Basco, Batanes o two hundred seventy kilometers sa silangan ng Calayan, Cagayan. May lakas itong eighty-five kilometers per hour at bugso ng hanging nasa one hundred five kilometers per hour. Kumikilos ito ng mabagal sa direksyong timog, timog kanluran at inaasahang tatawid papunta sa katubigan sa silangan ng Northern Luzon bukas ng gabi. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Batanes at sa silangang bahagi ng Babuyan Islands, mainland Cagayan at Isabela. Babala ng PAGASA, posibleng lumakas at maging typhoon si Goring bukas at umabot sa pinakamalakas nitong intensity sa linggo. Palalakasin din ni Goring ang hanging habagat na magdadala ng malakas na hangin at mayat-mayang pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon simula bukas. Samantala, namataan ng PAGASA ang isa pang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Nakita ang tropical storm na may international name na Damrey sa layong three thousand sixty-five kilometers sa silangan ng Northern Luzon. Wala pang senyales na papasok ito sa bansa.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Willard Barcelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.